Adto kami sa baol. Mangahoy. Pag diri ta maglakaw, Wang, dugay ta makaadto.
Ha?
Pag sa pikas, Dali lang.
dali. Hapit na ta.
Sa adto sa agi sa pikas, abot na ta. Diri, dugay.
Asa ka kile?
Libang.
Libang.
Manguha.
Ay, adtong ibabaw.
Sa ibabaw? Una ka. Ano yan? Ano yan?
Kakao.
Ah, kakao. Wala pa naman, di pa naman hinog, ha?
Kulo na siya, ay.
Ba't mo kinuha? Di naman sa atin to, ah.
Ang lolo.
Kay Lolo? Eh, sabi ko eh, di pa hinog eh.
Butikulon.
Diyan?
Oo.
Uwi ka na ba?
Oo, uwi na.
Ano ba yan? Umaula ba yan?
Bago.
Ah, bago. Madinengdeng. Papaya. Tara, kunin natin. Kainin natin yung hinog na papaya. Wala. Kunti lang tumubo sa mais ni Papa.
Nangamatay man gud.
Nangamatay man gud.
Daghan pa niya.
Yun, baka may hinog dun, oh. Ayun, darag. Yan, dito tayo na. Ito, ito. Wala. Di siya hinog. Paano kaya magtingin ng hinog na papaya? Ito. Sa pikas. May darag. Parang walang darag, ah. Ito. Wala. Diyan ka lang, nak. Ayun, hinog yun.